Wow! Ang sarap naman ng pagkain dito mga kapatid, di ba? Hi guys! So, so for today's video ay nakapag-vlog na naman tayo with all the energy. Char! Andito kami ngayon ng aking mga classmates sa LANAI by Annabelle Restaurant ng Sampaloc, Tanay, Rizal. After ng aming bloodbath, bloodbath? Oh, bloodbath exam, char! Ay pumunta kami dito at dito kami nirecommend ni Doktora dahil dito daw ay masarap. Kaya naman naniwala kami agad dahil of course, pag nag-recommend ang doktor, yes na lang tayo. Ayan mga kapatid, so habang kami ay nag-aantay sa aming ano, sa aming slot na table ay ayan, dito muna kami sa kanilang waiting area habang sila ay nagpa-prepare sa aming table. At yun nga mga kapatid, at tapos na ang preparation ng aming table at kami na ay mupo na kahit hindi pa dumating yung five thirty. At yun na nga, dito na ako pumunta sa kanilang C R para i-check. Ayan mga kapatid. So guys, ayan ang kanilang C R. Napakalaki ang kanilang C R. Napakalinis ang kanilang C R. Pasok sa banga. So yan mga kapatid, at kami ay nag-order na at ang kagandahan dito ay binigyan kami ng pa-welcome snack. <laughs> Ayan. So may pa-welcome snack ang LANAI by Annabelle. Ayan. So ayan nga, nag-order na ang aking uh, mga kasamahan, di ba? Sino yan? Doktora? Baka naman. Char. Okay, so habang uh, inaantay ang aming order kasi medyo matagal, pumunta muna ako dito sa labas dahil baka abutin kami ng madilim dito at hindi ko makita ang beauty ng Lanai Restaurant. Ayan, so napakaganda, napaka aliwalas ang uh, nature nila dito mga kapatid. And if you are nature lover, you will like it and you will love this place. one hundred percent po yan mga kapatid. At makikita din po dito mga kapatid ang windmill ng Pililla mga kapatid, 'di ba? So napakaganda po dito at ang tanawin dito mga kapatid ay pasok na pasok sa banga, 'di ba? Makaka-relax ka dito. Mainit siya pero may halong lamig ng hangin kasi malamig dito sa Tanay mga kapatid. At yun na nga, bumalik na ako dito sa loob ng restaurant at dumating na ang aming mga orders. Kaya unti-unti na siniserve ang aming order kasi of course gutom na din kami mga kapatid dahil madungo, madugo nga yung aming exam. Charot! Ayan, so masarap pero mahal nga lang ang mga pagkain dito mga kapatid. But kung kaya mo naman, you will Appreciate and you will like their food. In, per, in fairness ha, masarap talaga ang kanilang food. Yan mga kapatid. At wala akong masabi dahil masarap at pogi at magaganda, mababait din ang kanilang crew dito mga kapatid. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kapatid? Dito lang yan sa Lanai by Annabelle Restaurant ng Barangay Sampaloc, Tanay, Rizal. Ayan mga kapatid. Sa sobrang sarap mga kapatid, taob ang mga pagkain na order namin. Tingnan nyo naman mga kapatid, di ba? Ayan, so after that mga kapatid, bago magdilim ay pumunta muna kami sa labas at busog na busog talaga kami at naglakad-lakad kami dito ng aking mga classmates. Thank you so much for this amazing M P A classmates. Yan, bye-bye! At ayun, rarampa muna ako dito dahil napakaganda, di ba? Oh, ayun.
Totoo yan! Totoo yan!